Paano kung magkaroon ka ng anak pero galing sa demonyo? Alam mo, para sa isang movie na may demonyo, mas nainis pa ako sa mga tao dito kaysa sa mismong demonyo eh. <laughs> Susundan natin dito ang isang mag-asawang gustong-gustong magkaanak. Dahil nga hindi nabubuntis itong babae na ito, dito nga siya dadaan sa isang ritual na magbibigay nga sa kanya ng anak na kambal na ibibigay nga ng demonyo. Sa paglaki ng anak nila, imbes na alagaan ng maayos, dito na nga sila magiging masamang mga magulang kung saan dito nga nila papahirapan yung anak nila, kaya naman dito nga maghihigante yung isa sa mga anak nila. Sa mga susunod na araw, dito na nga magbabago yung ugali ng anak nila, kasama nga yung kapatid niya, dito na nga sila maghihigante sa mga taong nang-api at nagpahirap sa kanila. At dito na nga gagawa ng paraan yung mga magulang nila para mapigilan nga sila bago pa nga sila tuluyang mabawian ng buhay kasama yung buong lugar nila. Title ng movie, Sumala. Akala ko nung una corny nito, pero hindi pala kasi sobrang nag-enjoy ako dito. Siguro dahil na rin mahilig ako sa mga gante-gante tsaka mga madudugong movies kaya sobrang na-appreciate ko talaga to. Katulad ng sinabi ko sa may umpisa, ngayon lang ata ako nakapanood ng movie na merong demonyo na mas pinaboran ko yung demonyo kaysa doon sa mga tao. <laughs> Yung demonyo dito, naging anghel sa sobrang sama ng mga tao eh. Ang maganda pa sa may story nito, hindi lang ako natakot. Naiyak din ako, promise, lalo na doon sa mga scenes ni Kumala tsaka nung yaya niya. Isipin mo yun ah, mas minahal at inalagaan pa nung yaya si Kumala kaysa sa sariling nanay niya. Theory ko nga doon sa disability ni Kumala, it's a different test nga sa kanila bilang magulang since tinegi nga nila agad si Sumala. Kumbaga it's a different test kung papasa ba sila bilang mga magulang nga doon sa anak nila, and ayun nga, <laughs> hindi rin sila nakapasa at naging masamang mga magulang pa nga sila. Hindi kasi sinapian siya ni Sumala eh. Before pa naman magpakita si Sumala, napakasama na nila kay Kumala eh. Kaya alam mo yun, halfway ng film pa lang, bawat scenes nalilitaw si Sumala, tuwang-tuwa ako eh. <laughs> It's Sumala time! Alam mong tuwing lilitaw siya, meron siyang gagawing satisfying doon sa mga masasamang tao eh. Lalo na yung sa mga bullying bata na yan. So ayun, Sister of the Year talaga tong si Sumala and I can't blame her kung bakit siya galit eh. Ikaw ba naman, kakaspawn mo lang, tapos tinegi ka agad? Tsaka to be fair ah, yung demonyo dito, kung sinunod naman ng mga tao yung usapan, okay naman eh. Yung mga tao lang talaga may problema dito. Mas nakakatawa pa dito, hindi yung demonyo mismo yung naging kalaban nila eh. Si Sumala din mismo, na sila din yung may kagagawan kaya sila inaatake. One of the scenes na talagang tumatak din sa akin dito, yung inaatake nila si Sukir. Kasi 'di ba doon sa may pintuan na scene, makikita mo nung pagpasok ni Kumala doon sa may pintuan, naglilimp siya. So ibig sabihin at that moment, bumalik si Kumala and hindi na siya under control ni Sumala, pero gusto pa rin niyang gumanti dito kay Sukir. Doon naman sa may nanay, yung sinabi niya na, ginawa ko naman yun lahat para protektahan lang si Kumala eh. Pero <laughs> sinagot siya ni Sumala na ang gusto lang naman talaga niya is protektahan yung sarili niya, which makes sense kasi kaya lang naman siya nag-anak in the first place is para hindi nga siya hiwalayan ng asawa niya.
Plus, never din siyang nag-stand up para sa sariling anak niya. Just the fact na yung isang anak pa lang niya hindi na niya kayang ipagtanggol, how much more kung dalawa pa, tapos yung isa, mukha pang demonyo. Story-wise lang din pala, hindi ko in-expect na yung flashback <laughs> ay na yung buong story. For me lang ah, feeling ko mas better if yung buong film is set na lang sana doon sa may past kaysa may present pa. Kasi kahit tanggalin mo yung present time, the story still works eh. Doon naman sa takot aspect ng film, noong una pa lang, napansin ko na yung pagiging cheesy ng pagka-horror ng film eh. Lalo na doon sa structure ng sound design nila, pero over time, nangingibabaw naman yung ganda ng story na hindi mo na rin mapapansin yon. Even though simple lang naman yung cinematography nila, nadadala naman ng sobrang interesting nilang story. Gusto ko lang din palang purihin yung batang artista dito kasi ang galing niyang gumanap as Kumala in Sumala. Ito na talaga pinakalas, I think the writers on this film did a very good job on making the audience side on the devil. Kumbaga, they made the humans here so unlikable to the point na iro-root mo talagang manalo yung mga kalaban. It's an interesting and unique way of storytelling that you could make the audience side doon sa may kalaban, di ba? And also pala, I really like din na hindi nila niredeem yung mga magulang dito kasi for me, what they did is worse kaysa doon sa ginawa ng demonyo eh. And it's so satisfying na nanalo nga yung kalaban on this one. So ayun lang, the film was way better than I expected. Again, ang title ng film ay Sumala and ang torta rating ko ay seven point five out of ten.